Medyo madilim-dilim pa rin dito, kalangitan. Ayan. Ayan po. Ayan, pero kalma, kalma. Ayan. Ito po. Kamusta po kayo dyan? Hindi naman po kayo binagyo. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, mga ating mga kababayan, OFW, ingat po kayo dyan. At dito sa Pilipinas, magbabagyo pa. Si Doggy, oh, ito. Doggy! Obo! Bait-bait ah. Si Doggy ah. Dila-dila pa siya. Oh. Oh. Yan. Yan po, aso mabait. Mga pusa. Natakot siya. Natatakot yung pusa. Ayos na po. Yan. Maulan na maulan dito sa labas. <clears throat> Maulan ang panahon at madilim-dilim. Ayan, madilim na naman siya. Shout out din sa taga Riverside at dyan sa may Lagundi kay Dos Reyes. Shout out sa iyo. Ito dyan sa Lagunan, mga Dos Reyes family at mga Ginatulak family. Yan po tayo. Yan. Ito po, naglalakad mo. Nagkakayos. Kaya hintay ko na lang para makauwi na bukas. Naka-ready na ito yung aking pangarga. Pinangalan ko na ng gulong ito. Ayan. Yan ang pusa. Ayan. So, kamusta po kayo sa ating lahat? Ito po, masakit pa rin ang aking dibdib. Ba't ko alas na mga pan? Mabigat-bigat. May kirot. Saludo ko sa inyo. Ingat kayo palagi. God bless you and more.